What's up sa mga kainsan ko na naman, at ngayon mga kainsan, panibagong araw at panibagong vlog po tayo. At ngayon makikita nyo mga kainsan, ang vlog ko ngayon ay papunta po tayo ng airport, pauwi po tayo ng Pilipinas. At yan po ang aking mga kainsan, shoutout nga po pala dyan. At dito kami ngayon mga kainsan, kababa lamang po namin ng barko at yan po. At kami ngayon babiyahe ng mga kainsan, papunta po tayo ng airport. Yan po ang aking mga kainsan, shoutout nga po pala dyan. At kami ngayon na nagbabiyahe ng mga kainsan, at yan po ang matatanaw nyo mga kainsan habang tayo nagbabiyahe. Dito nga po pala tayo ngayon mga kainsan sa Lisbon, Portugal. Yan po. At ito po yung airport po nila. O yan. Kami ay nagpumipila na mga kainsan at para sa pag-check-in po namin sa aeroplano. Yan po. At kami ngayon ay papunta ng aeroplano, sasakay na po tayo mga kainsan, check-in na po tayo. At dito tayo sasakay ngayon mga kainsan, yung aeroplano po na yan. At ito po mga kainsan, ang aking mga kainsan nakasama ko po. At yan po, papasok na kami ngayon dito mga kainsan sa aeroplano. At ito po yung aking zone mga kainsan sa zone 3. At hanapin na po natin yung ating pinakang upuan. Ang upuan natin mga kainsan ay sa number 30. Yan po mga kainsan. At tayo mga kainsan, nakarating na po tayo ngayon dito sa airport po naman ng Abu Dhabi. Abu Dhabi na tayo mga kainsan, at ito po yung itsura ng Abu Dhabi. Papunta na tayo ngayon mga kainsan ng Pilipinas. Abu Dhabi to Philippines na po tayo. At habang kami naghahanap mga kainsan ng aming gate, yan po, nahanap na po namin. At medyo mahirap hanapin at medyo malaki nga po talaga mga kainsan ang airport po ng Abu Dhabi rin.
At ito na mga kainsan, sa wakas nakarating na po tayo ng Pilipinas. At ito po, dito tayo ngayon sa Batangas na po mga kainsan. At ito po ang aking mga kasamahan, mga kapatid ko po. At dito po tayo sumakay mga kainsan sa Montenegro, papunta po tayo ng Calapan. At ito po yung kanilang bagong modern terminal dito po sa Batangas. Maganda po talaga ang kanilang terminal na dito, malaki na po.
At ito na mga kainsan, nasa loob na po tayo ngayon ng barko. Yan po, nakatulog na po itong pamangkin ko po. Yan, si Tunton. Ang sarap po ng tulog, parang nasa hotel lamang po eh. At ito naman po si Kuya, yan po, nakatulog na rin po dito sa kabilang sulok. At parang talagang nasa hotel lamang sila matulog at talagang napakasarap po. At ito naman po isang pamangkin ko, yan po. At gising na gising naman po itong bata na ito, oh. At ayaw matulog.
At ito na mga kainsan, dito na po tayo ngayon sa Calapan Pier. Yan po. Ito na po yung Calapan Oriental Mindoro. Yan, padaong na po ulit tayo mga kainsan ng ating sinasakyang barko. Ito po yung Montenegro.
At ito na mga kainsan, naghagis na po ng heaving line at utay-utay na po tayong dumadaong mga kainsan, no? At mabilis din po yung biyahe natin mga kainsan, halos nasa 2 oras at kalahati lang po. Medyo mabilis po itong sinakyan nating barko. At ito na mga kainsan, pababa na po tayo ng barko. Tayo-tayo na po kami bumababa. Dala-dala po natin ang ating malita.
At ito na mga kainsan, naglalakad na po tayo papunta ngayon doon sa terminal na sakayan po ng van. Ang sinasakyan nga po pala mga kainsan dito ay van lang po papunta po ng Socorro. At magta-tricycle naman po tayo papunta ng Pola mga kainsan. At ito na po, nag-aantay na po kami ngayon ng masasakyang van. At yan mga kainsan, nasa papunta na ng Pola po tayo. Nakarating na po tayo ng Socorro. Ayan po, nagbabiyahe na po tayo ngayon papunta ng bayan ng Pola. Papunta na po tayo dito sa amin to mga kainsan. At mabilis din lang yung biyahe na yung mga kainsan at nakarating din kami kaagad dito sa bayan ng Pola. Ito na po, papasok na tayo ngayon. At ito po yung nadadaan nating sementeryo mga kainsan, no? Pagpapasok ka ng bayan ng Pola. At madadaanan mo rin itong kanilang welcome I love Pola. Yan po. Yan, ito na po mga kainsan yung pinakang bayan po. Ayan po, ito po yung tulay naman dito sa bayan ng Pola. At hanggang dyan lang tayo mga kainsan at maraming maraming salamat po sa panonood natin sa ating mga kainsan. Shout out po dyan at sa lahat-lahat po at maraming maraming salamat.
Namin dito sa Pola. Ayan po.